Chacha ka na eh.
Oo, nagcha-cha-cha.
Dahil si Inay, walang ginawa kundi humiga ng humiga, na animoy ng anak, pinagchachacha ko ngayong umaga.
<laughs>
Chacha! So guys, pinapakain ko na si Inay ngayon dahil nga kami ay may check up na naman siya sa Maynila.
Pala.
Wala nang ginawa si Inay kundi mag road trip na mag road trip. Ayan.
Maganda ang baro nito eh.
Namuyat daw, si tatay ay puyat na puyat dahil kaiihi ng kaiihi. Nung una, hirap na hirap sa pag-ihi. Ngayon, mayat, daig pang siya ang ano ah, supply ng water district ng South Luzon.
Mayat maya ihi.
Siya na ang supply at hindi daw nagpatulog sa kaiihi ng kaiihi. May diaper, ayaw umihi sa diaper. Nay, ang tahi mo. Ngayon, papunta kami sa Manila Doctors at magpapa-check up na, follow-up check up.
Ito nga ang tisyo ang banas.
Pinapakain na namin at agang-aga ay ginising namin alas singko na. Sabi namin alas sais aalis, mag-aalas sais na. Tingin mo naman ang dalaga kung kumilos na. Tingin din na eh.
Yan, ang dalaga.
Yeah. Siyempre si call center ang kasama ko. Ayan.
Banas ako eh. Tinanghali pa ako ng gising, pandalas ako eh.
Saan tayo pupunta, Nay? Nay?
Sa...
Saan?
Nalimutan ko tuloy eh.
Magaling. Guys, shoutout sa nagbigay ng kanyang damit. Ternong terno. Mag-hi ka, Nay.
Thank you po.
Saan pupunta?
Hindi mo alam.
Diyos ko. Saan nga? Naigaya ko na guys lahat ng dadalhin. Ayan.
Lang po.
Tsaka Nay.
Oo, nagcha-cha-cha. <laughs>
Dahil si Inay, walang ginawa kundi humiga ng humiga, na animoy ng anak, pinagcha-cha-cha ko ngayong umaga. Chacha!
Pinagtsa-tsa.
Oo, ako
Nanlalambot ka pa?
Kalos naman ang tuhod.
Magkatarna pa ng pader.
Bay, ba't ang ganda ng inyong damit ay katerno?
Maganda na. Ano?
Ang, ang ganda pala.
Oh.
Laki ng diaper.
Mag magchacha na eh. Magchacha na eh, magchacha.
<laughs>
Charata.
Katerno ng pader eh ang inyong ano, damit.
Ay, oo nga. Ang ganda ng...
<laughs>
So guys, pinaglakad na namin si Inay para may exercise. Ayan. Ayan. Pupunta na kami sa labasan dahil dumating na yung ambulance. Call center ang sinama ko dahil bawal yata ang madami sa ambulansya. Taga-alalay, ayan. Nakakalakad naman siya. Ah. Guys, andito na kami sa Manila. Tulog ang pasyente namin ngayon. Tulog. Shoutout sa kanya. Nagpasama nga pala ako sa kanya. Tsaka kay call center. Dahil nagutom si Inay, pinainom ko muna siya ng gatas. Dahil ang dating pa ni doktor ay nine thirty pa daw. Ayun.
Busy.
So guys, tapos na ang check-up ni Inay. Isang gamot na lang ang maintenance niya, yung atorvastatin. So, dapat ay, ang B P niya ay normal dapat ang B P niya kasi ang baba ng B P niya. Tapos pinapupunta kami sa G I para makita yung kanyang organs kasi nahihirapan siya dumumi. Babalik kami dito sa kay doktor ulit ng third week ng January. Alis na yung tahi ni Inay guys, yung stapler. Yan. Naalis na ng doktor. Pauwi na kami guys. Tingnan niyo naman ang itsura ng buhok ko. Hindi na maayos. At lumipat si Inay ng pwesto at hindi nga magkanda ugaga at nangangalay ang likod. Ayan. Lumipat siya doon. So yun guys, kakata tapos na ang check-up ni Inay sa Maynila. Kakauwi lang namin, kakababa lang ng ambulansya. Yan. Maayos naman ang check-up sa kanya. Tinanggal na yung kanyang, yan, yung stapler niya sa sugat.
Stapler. So ayun guys, pagka-uwi nga pala namin galing sa Manila, pagkatas ng check-up ni Inay, hindi ko akalain na ako ay sisinatin. Wait lang. Tanggalin mo na sa ano.
Sobrang nangingimay na ang paa ni inay.
Ha?
Sobrang nangingimay.
Ayun guys, kumuha na ako ng gamot, Bioflu. Yan, kumuha na ako ng Bioflu kasi sinat ako. Feeling ko mainit ako, tapos iba yung mata ko, nag-iinit din yung mata ko. Tapos yung sipon ko sumabay pa sa sakit ng ulo ko. Ngayon iinom na ako ng gamot.